Kasi puro na lang round cakes yung ina-upload natin at marami naman yung nagre-request na mag-upload naman daw tayo ng mga number cakes. At yung gagawin nga natin for today's video ay number fifteen na cake, tapos yung flavor nito ay strawberry chiffon. Sa silicone molder lang nga ako nagbe-bake ng mga number cakes. Tapos tuwing nagka-cut ako dito ng mga number cakes, gumagamit lang ako dito ng serrated bread knife. Wala na akong ina-add dito sa aking silicone molder tuwing nagbe-bake ako ng mga cakes. Nilalagay ko lang talaga diretso yung batter. Noon kasi naranasan ko, tuwing nag-a-add ako ng mga shortening or lard, nagte-transfer kasi yung mismo lasa sa cake, kaya ayoko. Ayoko kasi ng lasa ng lard or ng shortening. Tapos nakakasira pa siya sa flavor profile ng cake natin. Kaya tinry ko siya i-bake na wala akong nilalagay. At so far maganda naman yung outcome niya. At noon nga, nung unang gawa ko pa lang dito ng mga number cakes, feeling ko talaga buong araw ko siya ginagawa kasi hindi ko pa siya masyado gamay. Tapos feeling ko, magigiba talaga yung cake. Gumagamit pa ako noon ng mga cake boards na pang-transfer sa kada layer niya. Hindi ko pa kasi kaya siya kamayin. Pero ngayon, halos kasi everyday ay meron nag-order sa atin ng mga number cakes. Kaya so far, alam na natin kung paano siya talaga gawin. At sa filling nga ng cake na to, naglagay lang ako dito ng fudge it na caramel para mas masarap talaga siya. Ang ganda nga ng pagka-bake ko dito ng strawberry chiffon. Tapos yung design pala na gusto dito ni ma'am ay mga flowers-flowers lang daw. Tapos kung pwede daw nude yung colors. Tapos lagyan lang daw natin ng gold na accent. Pang fiftieth birthday kasi daw to. So sabi ko nga, strawberry yung flavor ng cake. Tapos nude yung toppings at may gold accent. Babagay ba talaga yung mga kulay? So sabi ko bahala na. Yung client naman kasi yung nag-request ng ganito. At sino ba naman ako para suwayin yung mga clients ko? Magsasuggest lang ako pag masyado medyo off na yung design. Pero kung kaya naman at babagay naman, go lang ng go. Kaya eto, para sa nude colors, nagkulay lang ako dito ng cream para sa piped roses natin. Tapos mamaya, kukulay na tayo ng brown para sa mga rosettes. Gumamit nga ako dito ng rose piping tip para sa ating munting roses. Nakalimutan ko nga dito kung anong yung number ng piping tip na to. Titingnan ko na lang siya bukas. At yung icing nga na gamit natin dito ay walang iba kundi yung classic whippet na Bakersfield. Pag yung whippet talaga yung gamit mo, for sure hindi ka mapapahiya. Kaya ano pa yung hinihintay nyo? Mag-whippet na rin kayo. So eto nga at paunti-unti na ako nag-add ng mga roses. Tapos nagli-leave lang ako dito ng gap kasi dyan tayo maglalagay ng rosettes. Wala nga ako dito ang sinusunod na design. Kasi sabi lang talaga ni ma'am is ako na lang yung bahala. Basta yun na lang daw yung mga kulay na susundin ko. Yung size pala ng cake board na gamit ko dito ay twelve by sixteen. Tapos yung size ng number cake natin ay ten inch. Nakikita niyo naman dito, no? Nagbe-blend naman lahat ng colors. Tapos hindi naman masakit sa mata tingnan. Sabi ko nga pag hindi siya masyado bumagay, uulitin ko talaga to. Hanggang sa makuha ko na yung mga proper na pag-blend ng mga colors na pleasing pa rin siya sa mata tingnan. So yan lang po talaga yung secret sa mga color combination. Tingnan nyo na lang po kung ano yung mga shades na nagko-complement sa isa't isa. Huwag lang po tayo mag-color lang na mag-color. Dapat alam din natin yung pag-mix and match sa mga color combinations. For the gold details nga, nag-add ako dito ng mga edible pearls sa top ng ating rosettes. Tapos nag-add din ako ng mga leaves dyan. Para parang roses talaga siya tingnan. O diba, ang ganda? Ano sa tingin nyo? Maganda ba? Thank you again, Miss Johan, sa pag-order sa akin ng cake na to. All the way from Victorias pa talaga sila. At dito pa talaga nag-order. So yun lang po. Bye!